4, 5, 6, 7, 8.
Ang perfect, ate yun!
OMG, 900 pumpkin pressure cooker ang nabili sa livestream nina Judy Ann at Marvin Agustin. Sa kasalukuyan, 100 pumpkin pressure cooker na lang ang natitira sa Judy Ann's Kitchen, kaya ngayon, nag-alok si Judy Ann ng 80% discount sa mga customer na hindi pa nakakabili ng pot sa promotional price sa aming livestream kahapon. Tutulungan ka ng pressure cooker na ito na makatipid ng 10 beses na mas maraming oras sa pagluluto kaysa sa isang regular na pressure cooker na may kakayahang magluto ng pagkain sa loob lamang ng 10 minuto habang pinapanatili pa rin ang sarap at nutrisyon nito. Dahil hanggang 8 litro ang kapasidad ng kaldero at 28 cm ang diameter, maaari kang maglaga ng 2 manok o 5 kilograms na buto at magluto ng kanin para sa 10 tao upang komportableng makakain. Ang palayok ay may napakatibay na 4-layer na istruktura na may mataas na kalidad na ceramic na non-stick na layer na nagpapataas ng kakayahang maiwasan ang pagdikit, pagbabalat at pagtiis ng malakas na puwersa ng gasgas hanggang sa 500,000 beses upang matulungan kang komportableng magluto ng sinigang, magprito ng karne at isda, nilagang manok, kumulo ang buto, at maging ang pagluluto ng bigas ay napakasimple at mabilis. Ang kaginhawahan at karangyaan na umiiral lamang sa pressure cooker na ito ay ang pagiging tugma nito sa lahat ng uri ng induction stoves, gas stoves, electric stoves, infrared stoves, charcoal stoves at wood stoves na may silicone-coated na disenyo ng handle. Ang takip ay lumalaban sa init, may nakapirming lock ng takip na may anti-spill rubber gasket at ang air release valve. Ayon sa mga internasyonal na pamantayan, ay nakakatulong na matiyak ang ganap na kaligtasan kapag nagluluto ng maraming oras sa mataas na temperatura. Ang alok ay para lamang sa pinakamabilis na 100 tao. Pumili ngayon.